Ang ganda ng view.
No offense.
Punta kami sa tabing dagat. Maglalakad-lakad.
May penguin. May penguin na rin.
Hindi kasama kong dalawa. Pinapasyal lang sila sa magagandang lugar ng New Zealand. Yung dalawa. Yung isa, Abu Sayyaf yung isa dyan.
Hindi, may penguin na pato.
Yung isa Abu Sayyaf na kasama namin. Ang ganda ng lugar.
May penguin na pato, sabi ni Boss Ronald.
Ito, mga penguin dito.
Doon muna tayo, penguin viewing.
Oo.
Baka sabihin ni Ronald Pato.
Pato. Pato yun, sabi.
Ganda.
Ngayon pa lang ako nakarinig na penguin na pato.
Ay, salamat sa ulan.
Diba? Ngayon pa lang ako nakarinig na penguin na saka pato. Sabi ni Boss Ronald.
Ang tabing dagat. Ayan. Ayun dalawa kong kasama. Yung dalawa, lima kami. Naglakad kami dito sa Oamaru. Pakita ko sa inyo ang ganda ng New Zealand.
Ayan, no. Woo! Tingnan nyo naman, ang ganda. Ayan. Damn! Ito yung nakikita natin kanina dun.
Mm.
Pag, pag winter dito, marami talagang penguin dito.
Ganda.
Ay, oh, bumaba sila oh, yung kanina oh.
Pag winter. Eh, oh, nababa. Pwede naman talagang bumaba dyan.
Hindi, doon yung daan kanina. Kabila.
Yung daan nyo kanina.
Kasi yung mga penguin.
Eh, hindi, pag summer, hindi masyado dito. Pag winter talaga madami dito ang penguin. Huh.
May penguin na pato nakikita ko dito eh. Sabi ni, hindi sabi ni Boss Ronald.
Hindi, penguin yung kanina nga doon madami. Iba, iba yung iba doon, ibon.
Ano yan? Penguin na pato.
Doon din tayo.
Dad! Saan na, Dad?
Kala namin yung kampa na lang.
Oy!
Saan?
Ayan oh. Dad! Yan na yun. Penguin na pato. Makikita mo dito.
Mga tourist?
Penguin na pato. Oh.
Ah, pag magkukulong lang kayo sa bahay, wala kayong mararating.
Wala. Walang, walang ano. Ganda ng ano to, no? Punta tayo mamaya doon, no?
Ah, saan?
Doon, no? Doon. Doon.
Hindi ko alam kung pwede na doon.
Doon sila na, bumaba sila doon.
Ah, pwede doon.
Hmm.
Ang ganda, oh.
Eh, ito lang yung ano. Apag spring, October, November, December.
November tayo, wala.
Wala na. Kailangan, kailangan talaga pag pupunta ka dito,
Nangingitlog.
Winter.
winter. Marami dito.
Ah, winter yan, no?
Winter, August, September, spring. Wala na masyado mga penguin dito.
Winter, July, August wala.
Saan pala maganda?
At pupunta ka dito, winter. Yan, oh.
Napunta din kasi yung mga yan sa ibang lugar na malamig na area.
Ah, baba tayo doon.
Oh.
Mabuha tayo dito. Ito, ganda ng lugar. Ay, sana mo.